So, Idol Raffy Tulfo, kukunin ko na sila. Let's go! Okay, let's go, let's go. Ikarga mo na to. So, shoutout kay uh, Kuya Punsalan. So, andito na naman si uh, Boy Sardinas. Aero Metal Guard Main. Ako po ito. So, kukuha na naman tayo ng pamilya. So, sana sila pag napauwi na natin, nagsasabi sana sila ng totoo na hindi na sila babalik. Basta importante, nakatulong tayo sa kapwa, lalong ganyan, no, napakaliit na bata. Naalala ko yung aking ampon na si Baby Rico. Ganyan ko siya kaliit na nakuha. At may sakit, no. May sakit na nun. Buti sabi ng doktor, nadala ko kaagad yung bata, nadala namin. Kasi kung maliit, maaari po siyang mamatay. Whew, matagal na pala itong mga nasa lansangan. Okay? Shoutout kay, ano, kay uh, Erica. So maraming salamat. Siya po yung tumawag sa akin, si Erica, yung tindera dito sa T V five. Ni-refer niya to. So guys, ito na naman tayo sa bahay natin. Itong bahay ni Boy Sardinas. Open na naman natin sa ating uh, charity. So yan, napakalaki ng padlock. Open na naman tayo. So right, bukas na. So yan, dito na sila. Ayun, doon kayo sa taas. Magbigay doon. Hmm. Mamaya ipapakabit ko yung kuryente kasi wala pa tong kuryente guys. So, uh, yung kasi nilalakad ko, so nakikonnect muna ako dyan para may electric fan sila. Ah, dito lang yung ano, kaldero. Dito mo nalagay. Dito ko nagluluto.
Okay, okay.
Oh, andyan yung super kalan. So, tapos ikaw, hakutin mo yung mga gamit mo doon. Doon tayo makapunta sa taas kasi ang dami kong mga gamit doon eh. So, dito lang sila. Alright ba, ayos ba rito? Ayos, ayos na.
Okay, sir. Salamat po.
So, yun guys. So, dito muna sila. So, habang nag-iipon tayo ng uh, pamasahe nila pauwi ng Mindanao, sa Davao. So, bus na lang. Hatid natin sila sa bus. At ay, uh, hindi ako aalis hanggat hindi nakakaalis yung bus.
Okay.
Yun din, na.
Opo, opo.
O, kasi para makakasure tayo.
Maganda rin.
Kasi napobya na yung mga sponsors ko, eh, ha?
Sir, oh, totoo yun, sir.
Uh, uwi sila, hatid natin sila. Kasi dati kasi, may hatid ako sa bus. Nauna pa sa akin umuwi yung <laughs> bullshit na. At tinulungan natin. Dito rin sila. Anim sila dito. Meron pa rin itong foreigner galing T V five. Tumira din dito. Bagong-bagong bahay ko na to is, uh, ang mga tumira dito is yung mga tinutulungan natin. So okay, tapos na rin naman yan. So nagkapobi lang tayo. Gusto ko pagtutulong tayo is ayoko nang masayang yung mga pagtulong natin.
Oo, sir.
Alright na.
Opo.
So ayun guys, abangan nyo guys. So bibigyan ko pa kayo ng mga update sa kanila. So susunod, papahinga muna rin sila. At maglalaba. At na, dito na sila magluluto. O ikaw, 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 nanibago ka na. Tahimik dito.
Oo nga, walang tampucho.
Ano na? Wala tambucho rito, be.
Nagugulat siya sa busina eh.
Mas pali paliguan mo yan.
Oo, sir, magtama talaga tuloy-tuloy na kami.
Mas bibigyan ko kayo ng pang ng sabon, ng shampoo, tas maligo rin kayong dalawa.
Oo.
No.
Sir,
Ay kaso maganda rito, baka makabuo ko na naman pangatlo ha.
ay, hindi na.
Hindi sir, hindi na sir. Hindi.
Ah, hindi na.
Awa na muna.
Hindi.
Ibigay niyo na lang kaya sa akin yung baby niyo.
<laughs> Sir.
Gagawa ka pa naman ng isa eh.
Oh, sir, ayoko sir.
Ayaw mo. <laughs> Ha?
Hindi. Hindi na, tama na sir muna. Hindi na lang natin ako.
Tama na yan. Pero pag nanganak ka pa ng isa, sa akin na lang.
Ay, hindi sir.
Ah, hindi rin.
<laughs>
O, shoutout sa may mga nam, nang nabuntis dyan, nagkaroon ng anak, at ay uh, gusto nyong ipaampon sa akin, ibigay nyo sa akin. At mara, ibibigay rin sa mga kaibigan ko ng mga mapapera. So, mahalagaan yung mga anak niyo. Hello, dumilat na siya. <laughs> Parang si Baby Rico lang dati, yung ampon ko, di ba nakita niyo?
Oh, ay wala pa.
Ay, hindi mo pa nakita. Oo nga pala. Mamaya, tulog yun, tulog.
Oo, ba?
Kaya, ganyan kaliit yung ampon ko. Pero yan, malaki pa nga yung mukha. Yung ampon ko talagang pispis na pispis kasi may sakit na siya. O na, eh, nadala ko kagad sa ospital.
Sir, yung ano pala, yung nanay ng bata, kilala niyo pangalan?
Yan.
Yung baby.
Oo. Diyan, sa twenty-seven, hihiramin nila. Pinupuntahan din naman.
Hmm.
Eh, binigay na talaga sa akin.
Oo, sir, kasi blessing.
Saka, apat pa yung anak nila. Hirap din naman sila. At least, maganda buhay ng anak niya, di ba? So, ayan. So, hanggang dito lang muna guys yung ating update. Abangan nyo pa yung mga part two hanggang sa mga kauwi sila.
Oo, sir.
Pahinga muna kami.
Salamat po.
Alright. Sige.
Sir.
Thank you po.